Isipin mo, tanghaling tapat, nasa garden ka lang. Tahimik, tapos biglang may makita kang ulo, nakabitin sa puno ng santol. Walang katawan pero nakangiti. At kapag tumingin ka, parang ikaw ang hinihintay niyang lapitan. Nakakakilabot, di ba? Pero teka, hindi lang ito kwento ng katatakutan. May halong katotohanan at may aral din na matututuhan. Magandang gabi mga kababayan. Ako si Ka Elias at welcome sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito, pinagsasama natin ang mga kwento ng kababalaghan, folklore, at mga kwentong Pinoy na nagpasalin-salin mula sa matatanda hanggang sa bagong henerasyon. Ngayon, samahan niyo ako sa isang kwento na nakakatawa at nakakatakot sabay. Ang kwento ng Pugot sa Puno ng Santol. Nagsimula ang lahat sa isang tahimik na barangay sa norte. Doon, may isang malaking puno ng santol na laging pinaglalaruan ng mga bata. Kasi naman, malalaki at matatamis ang bunga. Pero kahit gaano kasarap, may bilin lagi ang matatanda. Bawal umakyat kapag papalubog na ang araw. Bakit kaya? Sabi ng mga lolo at lola, doon daw nakatira ang pugot. Isang nilalang na walang ulo pero laging may hawak na ulo na parang laruan lang. Minsan ulo ng hayop, minsan ulo ng tao, at kung minsan daw, yung sarili niyang ulo ang pinaglalaruan niya. Nakakakilabot pero nakakatawa rin isipin kasi para siyang nagjo-joke time sa sarili niya. Isang araw, si Boyet, isang batang palabiro, umakyat sa puno ng santol kahit binawalan. Ang biro pa niya, kung may pugot, edi selfie tayo mamaya. Sabi ni Boyet. Nagtawanan ang mga kalaro. Pero habang pitas siya ng santol, bigla siyang napatingin sa kaliwa. May ulo, nakasabit sa sanga. Hindi gumagalaw pero nakatingin sa kanya. Nginisian pa siya. Siyempre, kinabahan si Boyet. Tumawa siya ng pilit. "Uy, ang galing ng props niyo ah." Sabi ni Boyet. Pero walang sumasagot. Nagsimulang mag-ingay ang mga dahon. At mula sa likod ng puno, lumabas ang isang lalaking malaki pero walang ulo. Para bang sa komedya mo lang makikita, pero totoo. Nabitiwan ni Boyet ang santol. Bumaba siya ng mabilis. Pero hindi naghabol ang pugot. Bagkus, kinuha nito ang ulo at ipinalo sa puno na parang bola. Nakakatawa kung isipin, pero nakakatindig balahibo kung andun ka mismo. Pag-uwi, nagkwento si Boyet. Siyempre, hindi naniwala agad ang mga kaibigan. Pero ang nanay niya namutla. Sabi ng nanay niya, "Anak, wag mo na ulitin. Hindi lahat ng nilalang nakikita natin ay gusto tayong saktan. Pero pag pinagtatawanan mo sila, doon sila nagagalit." Sabi ng nanay ni Boyet.
Dito, makikita natin na ang pugot, kahit nakakatakot ang itsura, may halong biro din ang ginagawa. Hindi siya basta mamamatay tao, kundi parang gusto lang niyang ipaalala na may hangganan ang biro. At may respeto na dapat ibigay. Mga kababayan, kung kayo mismo ang makakakita ng pugot, ano kaya ang gagawin niyo? Matatawa ba kayo o matatakot? Kung nagustuhan niyo ang unang parte ng ating kwento, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para hindi niyo ma-miss ang mga susunod na alamat at misteryo na ikukwento ko. Pagkatapos ng insidenteng iyon kay Boyet, naging usap-usapan na sa buong barangay ang tungkol sa puno ng santol. Ang mga bata, natakot nang umakyat. Pero syempre, hindi lahat natatakot agad. Meron pa ring mga kabataang pasaway na gusto subukan kung totoo nga ang pugot. Isang gabi, sina Rico at Dindo, mga kabarkada ni Boyet, naglakas loob na pumunta sa puno. Sabi ni Rico, kung totoo yung pugot, edi viral tayo bukas. Imagine, tayo unang makakapag-video sa kanya. Sabi ni Rico. Bitbit nila ang cellphone na may flashlight, parang mga vlogger na naghahunting ng multo. Habang papalapit, rinig nila ang mga kuliglig at malamig ang hangin kahit hindi naman tag-ulan. Pagdating sa puno ng santol, biglang tumahimik ang paligid. Parang may humigop ng lahat ng tunog. Nagkatinginan sina Rico at Dindo. Kinilabutan sila pero tinuloy pa rin. Sinabi ni Dindo, baka trip lang ito ng matatanda. Para hindi tayo maglaro dito. Sabi ni Dindo. Pero bigla nilang narinig ang tunog ng isang bola na tumatalbog. Hindi basketball. Hindi rin goma. Para bang mabigat, parang may laman. Tapos may tunog na parang naglalagas ang dahon. Pagtingin nila, may isang ulo na gumugulong mula sa sanga, papunta mismo sa harap nila. Napasigaw si Rico. Tapos, mula sa dilim, lumabas ang pugot. Malaki ang katawan, nangingitim ang balat, pero walang ulo. Nakapamiwang lang, parang nagbibiro. Pagkatapos, pinulot niya yung ulo at ipinasa kay Dindo na parang sinasabi, ikaw na. Nanigas si Dindo. Hindi siya makagalaw. Pero ang mas nakakatakot, yung ulo ay biglang kumindat sa kanya. Parang nangaasar. Napasigaw silang dalawa at sabay na tumakbo pabalik sa baryo. Pagdating nila sa bahay, hingal na hingal, hindi agad naniwala ang mga magulang. Pero kinaumagahan, nakita nila sa cellphone ni Rico ang video. Hindi malinaw pero rinig ang tunog ng bola at may anino ng isang taong malaki. Wala ngang ulo. Doon nagsimulang kumalat ang kwento. Hindi na lang basta alamat kundi parang may patunay. Naging takot at biro na sabay ang puno ng santol. May mga nagsasabi, huwag kayong dadaan dyan sa gabi, baka ipasa sa inyo yung ulo. Meron namang mga kabataan na ginagamit itong panakot.
Kapag may ayaw pumasok sa klase, sasabihin, "Sige, doon na lang kita iwan sa puno ng santol." Pero may matandang lalaki sa baryo na lumapit kina Rico at Dindo. Siya si Mang Isko, ang pinakamatanda sa lugar. Sabi niya, "Mga apo, wag niyo pagtatawanan ang pugot. Hindi siya multo lang, bantay siya ng puno. Noon pa man, may sinumpa sa lupa na yan. Kaya wag kayong mag-imbento ng video-video. Kung hindi, baka hindi ulo ang ibigay niya sa inyo, baka buhay pa mismo." Sabi ni Mang Isko. Natahimik ang mga bata. Kasi alam nilang hindi basta nagbibiro si Mang Isko. Mga kababayan, kung kayo ang nasa lugar nila Rico at Dindo, haharapin niyo ba ang pugot para sa katotohanan o iiwas na lang para hindi maistorbo? Kinabukasan, kumalat na nga sa buong baryo ang video. Kahit hindi malinaw, naging usapan ng lahat sa tindahan, sa tricycle terminal, pati sa palengke. May ilan na natatawa, sinasabing edit lang yon. Pero yung iba, lalo na yung matatanda, naniniwala. Sabi ng isang ale sa tindahan, "Naku, dati pa yan. Bata pa ako, may kapitbahay kami na ganyan din ang kwento. Nakita raw nila ang pugot, naglalakad sa tabing ilog, dala-dala yung ulo niya parang manika." Sabi ng ale. Dito nagsimulang maging hati ang opinyon ng mga tao. Yung mga bata, tuwang-tuwa. Parang trending topic lang sa social media. Pero yung mga matatanda, seryoso. Para sa kanila, hindi biro ang pugot. Isa siyang nilalang na matagal ng bantay ng lupa. Kinagabihan, hindi mapakali si Rico. Balik siya ng balik sa video sa cellphone niya. Paulit-ulit niyang pinapakinggan yung tunog ng bola, yung anino na walang ulo. Sa sobrang pagka-curious, nagdesisyon siya. Babalik siya mag-isa. Mga 10:00 ng gabi, naglakad si Rico papunta sa puno ng santol. Tahimik ang paligid. Kahit ang aso ng mga kapitbahay, hindi tumatahol. Para bang alam nila kung saan siya papunta. Pagdating sa puno, huminga siya ng malalim. Binuksan niya ang flashlight. Wala naman. Normal lang ang puno. Pero habang naglalakad siya sa paligid, narinig niya na naman yung tunog. Tumatalbog na bola. Malakas. Mabigat. Sinundan niya ang tunog hanggang sa likod ng puno. At doon niya nakita. Ang pugot, nakaupo, walang ulo, parang naglalaro ng luksong bola gamit ang ulo nito mismo. Ang nakakatindig balahibo pa, may mga boses na parang galing sa ulo. "Halika, laro tayo." Sabi ng boses. Pero hindi niya alam kung saan nanggagaling. Napalunok si Rico. Gusto niyang tumakbo pero parang may kung anong humahatak sa kanya. Yung mga mata ng ulo nakatitig sa kanya. Nakangiti. Maya-maya, tumayo ang pugot. Malaki, matikas, at kahit walang ulo, ramdam mo ang titig na nakatuon sa'yo. Inabot nito yung ulo papunta kay Rico. Para bang nag-aalok ng pakikipaglaro. Nanginginig ang kamay ni Rico. Kinuha ba niya?
Saglit niyang hinawakan yung ulo. At doon, biglang uminit ang paligid. Para siyang dinala sa ibang lugar. Nagising siya, nasa loob siya ng parang lumang bahay. Maraming ulo ang nakasabit sa dingding, iba-iba. May hayop, may tao, may matanda, may bata. At lahat sila nakatingin sa kanya. Narinig niya yung parehong boses. Hindi lahat ng biro, biro lang. Ang respeto, hindi mo makukuha sa cellphone o sa tawanan. Kailangan mong patunayan. Sabi ng boses. Pagmulat niya, nasa tabi na ulit siya ng puno. Walang pugot. Walang ulo. Pero hawak niya isang santol. Malaki, sobrang kinis, parang perlas. Nagtataka siya, paano napunta sa kamay niya? Agad siyang tumakbo pauwi. Kinabukasan, pinakita niya sa nanay niya yung santol. Pero pagtingin ng nanay niya, namutla. Anak, hindi yan basta bunga. Yan ang alay. Kapag binigyan ka ng pugot, may ibig sabihin yan. Sabi ng nanay ni Rico. At dito nagiging mas misteryoso ang lahat. Kasi kung totoo na bantay ng lupa ang pugot, bakit niya binigyan si Rico ng prutas? Ano kaya ang kapalit nun? Mga kababayan, sa tingin niyo ba, regalo yun ng pugot o babala? Kinabukasan, hindi na mapakali si Rico. Hawak niya pa rin ang santol na ibinigay ng pugot. Kahit anong gawin niya, hindi nasisira. Kahit iwanan sa mesa buong maghapon, kasing kinis pa rin, walang langgam na lumalapit. Lumapit siya kay Mang Isko, yung pinakamatandang lalaki sa baryo. Sabi niya, Mang Isko, ano po ba itong santol na ito? Kagabi po kasi may kakaiba akong naranasan. Sabi ni Rico. Tumingin si Mang Isko, seryoso. Kinuha niya ang santol, tiningnan ng mabuti, tapos ibinalik. Apo, yan ang tinatawag na alay ng bantay lupa. Ibig sabihin, kinilala ka ng pugot. Pero hindi yan basta regalo. May kapalit yan. Sabi ni Mang Isko. Kinabahan si Rico. Anong kapalit po? Tanong niya. Respeto at panata, sagot ni Mang Isko. Kapag hindi mo tinupad, babawiin niya. At kapag bumawi siya, hindi lang ulo ang mawawala. Natulala si Rico. Hindi na niya alam kung itatago ba niya yung santol o ibabalik sa puno. Lumipas ang ilang araw, nagsimulang mapansin ng pamilya ni Rico ang kakaiba. Kada gabi, naririnig nila ang tunog ng bola na tumatalbog. Minsan sa labas ng bintana, minsan sa ilalim ng bahay. Pero kapag sumilip sila, wala namang tao. Lalong lumala nung minsang nagising si Rico sa kalagitnaan ng gabi. May nakita siyang anino ng malaking katawan, nakatayo sa gilid ng kama niya. Wala nga lang ulo. At yung santol, gumugulong sa sahig, parang minamaneho ng hindi nakikitang kamay. Napabalikwas siya ng bangon, sigaw ng sigaw. Dumating ang nanay niya. Anak, sinabi ko na sa'yo, huwag mong biruin ang pugot.
Kailangan mong bumalik sa puno at doon ka humingi ng tawad," sabi ng nanay ni Rico. Kinabukasan, sumama siya kay Mang Isko. Magkahalong takot at kaba ang nararamdaman niya. Pagdating nila sa puno, nagdala sila ng kandila at mga bulaklak. Sabi ni Mang Isko, "Rico, dito ka sa ilalim ng puno. Sabihin mo kung anong nasa puso mo. Huwag kang magbiro. Huwag kang magsinungaling. Kasi mararamdaman niya kung totoo ang sinasabi mo." Huminga ng malalim si Rico. Nilapag niya ang santol sa lupa. "Patawad po. Hindi ko po alam kung bakit ako ang napili niyo, pero hindi ko po kayo binabalewala. Natatakot lang po ako," sabi ni Rico. Tahimik ang paligid. Hanggang sa biglang umihip ang hangin. Nagsayawan ang mga dahon ng santol. At mula sa dilim, nakita nilang dahan-dahang lumitaw ang pugot. Malaki pa rin, walang ulo, pero hindi nagalit. Kinuha nito ang santol, tapos itinuro si Rico gamit ang malaki niyang kamay. Tumingin si Mang Isko. "Apo, tinatanggap niya ang paghingi mo ng tawad. Pero tandaan mo, mula ngayon, bantay ka na rin ng punong ito. Kung may mananakit, ikaw ang unang tatawagin," sabi ni Mang Isko. Nanlamig si Rico. Hindi niya alam kung swerte ba o sumpa ang binigay sa kanya. Pero mula noon, walang batang naglakas loob na umakyat sa puno ng santol. At si Rico, palaging binabantayan ang paligid, lalo na tuwing dapit hapon. Sa mga sumunod na buwan, kumalat ang balita. Hindi na lang simpleng kwento ng katatakutan ang puno ng santol. Ginawa na itong simbolo ng respeto. Yung mga kabataang pumapasyal doon, nag-aalay ng bulaklak o prutas bago sila lumapit. Para bang naging mini-ritual sa baryo. Pero minsan, may mga bagong bisita galing sa bayan. Hindi naniniwala. Tawanan sila ng tawanan, pinagtatawanan ang mga kwento. Hanggang sa isang gabi, may tatlong lasing na dumaan. Pinagtawanan nila ang puno. Sinabi pa nila, "Kung may pugot dito, labas ka na. Gusto ka naming makita," sabi ng isa. Kinabukasan, nakita silang natutulog sa gilid ng kalsada, walang malay, nanginginig, at sa tabi nila may tatlong santol na kasing kinis ng perlas. Wala silang maalala, pero mula noon, hindi na sila bumalik sa baryo. Mga kababayan, ang tanong, sino ba talaga ang pugot? Isa ba siyang kaluluwa ng tao, o nilalang na tagabantay ng kalikasan? At bakit ulo ang simbolo niya? Pagkatapos ng insidente sa tatlong lasing, mas lalo nang tumibay ang paniniwala ng mga taga-baryo. Ang puno ng santol ay hindi ordinaryo. At ang pugot, hindi lang basta nakakatakot na nilalang. May dahilan kung bakit siya nandoon. Isang gabi, tinawag ni Mang Isko si Rico sa kanilang kubo. "Apo," sabi niya, "oras na para malaman mo ang totoo. Hindi lahat ng kwento tungkol sa pugot ay nakakatawa o nakakatakot lang. May nakaraan yan," sabi ni Mang Isko. Umupo si Rico, nakikinig. At nagsimula si Mang Isko magkwento. Noong panahon ng Kastila, may isang sundalo na tinawag na Julian. Matapang siya, pero suwail.
Isang araw, pumatay siya ng magsasaka na nagtatanggol ng lupa. Pinugutan niya ng ulo sa ilalim mismo ng puno ng santol na yan. Pero ang magsasaka, bago mamatay, nagdasal. Sabi niya, kung ang dugo ko ay magsisilbing bantay ng lupa, gawin niyo akong tagaprotekta. Mula noon, wala nang katahimikan ang sundalo. Siya ang naging pugot. Wala na siyang ulo. Kasi yun ang parusa sa kanya. Pero pinilit niyang tuparin ang sumpa ng magsasaka. Bantay siya ng lupa hanggang ngayon, sabi ni Mang Isko. Napatigil si Rico. Ibig sabihin po, hindi talaga masama ang pugot, tanong niya. Hindi lahat ng nakakatakot ay masama. Minsan, sila pa ang nagbabantay para hindi natin sirain ang kalikasan at lupa na hindi atin, sagot ni Mang Isko. Dito parang mas gumaan ang loob ni Rico. Pero may kaba pa rin. Kasi malinaw na sinabi ni Mang Isko, kapag ikaw ay pinili, hindi ka na ordinaryong tao. May pananagutan ka na rin. Lumipas ang mga linggo, nagsimulang managinip si Rico. Sa panaginip, laging may ulo na gumugulong sa kanyang paanan. Minsan, parang bata na humahagikhik. Minsan, parang matanda na seryoso. Pero lahat ng boses, iisa ang sinasabi. Bantayan mo ang puno. Bantayan mo ang lupa. Sa una, inisip niya biro lang ng subconscious niya. Pero isang gabi, nagising siya sa ingay sa bakuran. Paglabas niya, may mga kabataan na sumisira sa lupa malapit sa puno. Naghuhukay, nagtatapon ng bote, nag-iwan ng basura. Nag-init ang ulo ni Rico. Lumapit siya, pero bago pa siya makapagsalita, biglang dumilim ang paligid. Ang mga kabataan, nagsisigawan. Nakita nila ang pugot, nakatayo sa tabi ng puno. Hindi ito gumalaw, pero sapat na ang itsura nito para magtakbuhan ang mga bata. Pagkatapos, lumapit ang pugot kay Rico. At sa kamay nito, inabot na naman ang ulo, parang bola. Pero sa pagkakataong ito, hindi niya binigay kay Rico. Pinatong lang niya sa lupa at unti-unting nawala. Dito na-realize ni Rico. Hindi lang siya basta pinili. Siya ang naging tulay ng baryo sa pagitan ng tao at ng bantay lupa. At habang buhay, dala na niya ang responsibilidad na yon. At mula noon, iba na ang tingin ng mga tao kay Rico. Hindi na siya yung batang mapaglaro lang. Siya na yung tinatawag nilang alaga ng pugot. Kapag may naglalakas loob na mang-asar o magbiro tungkol sa puno ng santol, si Rico ang unang sumasaway. Hindi dahil takot siya, kundi dahil alam niya ang totoo. Mga kababayan, sa puntong ito, hindi na simpleng horror comedy ang kwento. Naging alamat na ng baryo. Isang paalala na minsan, yung mga nakakatakot na nilalang, sila pa ang tunay na nagpoprotekta sa atin at sa kalikasan.
Mula nang tanggapin ni Rico ang responsibilidad, naging tahimik ang baryo. Walang batang naglakas loob na umakyat sa puno ng santol ng walang pahintulot. Kapag may bisita, laging sinasabi ng mga taga rito, mag-alay muna bago lumapit. At kapag nagtanong kung bakit, simpleng sagot lang ang ibinibigay, basta, respeto. Dumating ang panahon, tumanda si Rico. Hindi niya nakalimutan ang gabi na inabot sa kanya ang santol ng pugot. Lagi niyang baon ang aral na yon, na ang tunay na bantay ng lupa ay hindi laging tao, kundi mga nilalang na minsan ay hindi natin maintindihan. Sa huling taon ng kanyang buhay, bago siya pumanaw, ipinatawag niya ang kanyang apo. Bata pa ito pero matanong. "Apo," sabi ni Rico, "kapag dumating ang araw na makakita ka ng kakaiba sa puno ng santol, huwag kang matakot. Huwag kang tumawa. Unahin mo ang respeto. Kasi minsan, hindi natin alam, sila ang tunay na nagbabantay sa atin," sabi ni Rico. At doon natapos ang siklo. Ipinasa niya ang aral, tulad ng ipinasa sa kanya ni Mang Isko. Ang puno ng santol ay nanatiling matibay. At ang pugot, kahit hindi na nakikita araw-araw, nararamdaman pa rin ng mga tao tuwing hatinggabi, sa tunog ng bola na tumatalbog sa dilim. Mga kababayan, ang kwento ng pugot ay isa sa mga alamat na nagpapakita ng kakaibang katangian ng ating folklore. Nakakatakot siya sa unang tingin. Isipin mo, isang nilalang na walang ulo pero naglalaro ng ulo na parang laruan. Nakakatawa at nakakatakot sabay. Pero kapag sinuri natin, malalim ang simbolismo nito. Bakit ulo? Kasi ang ulo ang sentro ng pag-isip at desisyon. Kapag nawala ito, wala ka ng direksyon. Ang pugot, bilang bantay lupa, nagsisilbing paalala na kapag hindi tayo nag-isip ng tama at wala tayong respeto, mawawala tayo sa direksyon. Bakit sa puno ng santol? Kasi ang puno, simbolo ng buhay at biyaya. Kung sisirain natin ang kalikasan, mawawala rin ang biyayang nakukuha natin dito. Kaya ang pugot, kahit nakakatawa minsan ang ginagawa niya, may seryosong mensahe: huwag sirain ang lupa, huwag abusuhin ang kalikasan. Mga kababayan, ang kwento ng pugot sa puno ng santol ay hindi lang para takutin. Isa itong paalala na ang mga alamat may pinanggagalingan. Maaari silang nag-ugat sa kasaysayan, sa mga pangyayari noon, o sa takot at paniniwala ng mga tao. Pero lahat sila may dalang aral. Kung minsan, natatawa tayo sa mga kababalaghan. Kung minsan, natatakot. Pero sa dulo, pareho lang ang hinahanap, respeto. Respeto sa kalikasan, sa mga nilalang, at sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Kaya mga kapatid, kapag dumaan kayo sa isang lumang puno, lalo na yung santol sa inyong baryo, alalahanin ang kwento ng pugot. Hindi para matakot, kundi para maalala na may mga bantay ang kalikasan. At minsan, yung bantay na yon, nakakatawa ang itsura, pero seryoso ang layunin. Ako po si Ka Elias, at ito ang kwento ng pugot sa puno ng santol.
Sana ay hindi lang kayo natakot o natawa, kundi may natutunan din kayo. Kung nagustuhan niyo ang ating episode, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pang kababayan ang makapakinig ng mga alamat, misteryo, at paniniwala ng ating bayan. Hanggang sa muli at tandaan, sa bawat alamat may aral.